RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta po sa lahat, ako si Puck. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ng upuan ng kubeta. Mga kagamitan at materyales. Upuan ng kubeta. May dalawang tuwerka sa ilalim ng upuan ng kubeta. Una, paluwagin ang dalawang tuwerka. Alisin ang lumang upuan at linisin ang kubeta. Ilabas ang bagong upuan ng kubeta at ilagay ang mga tuwerka dito. Ilagay ang bagong upuan ng kubeta. Sa wakas, sarahan ang mga tuwerka. Tapos na. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.